Pwede mo bilis mo ba? Bert, halika.
Bert, liga.
Halika.
Pumasok ka kasi.
Sumama ka na, halika. Aray.
Kakain tayo, kakain. Pumasok ka.
Mag magbobola ako.
Diretso mo, Kuya Bong.
Sige, diretso mo na, Kuya Bong.
Diretso mo. Kulang kami.
Uy, nahantay ako.
Kulang kami.
Kaya ba kailangan mo yung mga pinto?
Pangkumpleto.
Ayan, nakalak na.
Yung sila, ano, nag-aantay doon. Hindi man lang pinagbihis. Hindi niyo magbubukay niyo pa ako. Di ba ako mukha na ako kawawa eh. Samahan mo na ako, nakakahiya nga.
Hindi ka namin kukunan.
Sasandok ka parang ano, tricycle driver.
Tara, kain tayo. Punta.
Ay, bahala ka dyan. Mama ka dyan. Mamaingit ka.
So yun guys, at nakagayak tayo.
Kulang na kulang yung tulog ko.
Nakagayak tayo ngayon.
Gwapo na naman.
Ngayon si Bert.
Minsan lang mag...
<laughs> Si Orion hindi nakagayak. Hindi naman niya alam to, di ba?
Hmm.
Na may pupunta kaming kainan na sa Paps, sa Paps Barbershop, sa bagong branch nila, di ba, Bong?
Hmm.
Yan. Mm. Nakapambahay, dadaan natin sa kanila, tawagin natin. <laughs> Isama natin doon, no?
Aga-aga pa eh. Alas nuwebe pa lang ah.
<laughs> Tara, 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 tara.
Sabagay, maaga naman nagigising yun eh. No?
Damputin nyo, damputin nyo lang siya kabod, ha? Damputin nyo lang siya kabod, ha?
Sige.
Ayan, no? Sabi ko sa inyo, magbobol.
Bola pa.
<laughs> Pwede mo bilis mo ba? Bert, halika.
Bert, liga.
Halika.
Pumasok ka kasi.
Sumama ka na, halika. Aray.
Kakain tayo, kakain. Pumasok ka.
Mag magbobola ako.
Teka.
Andun na yung mga kapus, mga kalaro namin, kapustahan namin.
Sige, umusog ka kasi.
Teka lang kasi ihatid ka na nga namin doon.
Ihahatid ka lang sa court eh.
Bilisan mo.
Sige, yun.
Nagmagandang loob lang eh.
Mas maganda nga. Mas maganda nga.
Oh, hatid ka namin, di ba?
Hanip na to.
Easy ka lang kasi.
Umusok ka naman doon kasi
Oo, ito yan. Nang, nangaaway pa oh, nangungurot pa.
Nakap. <laughs> Dongkandong na ka.
bilisan nyo ah.
Kagas lang mo naman.
Bilisan nyo.
Teka lang.
Andun na yung kalaro, yung kalaro.
Teka lang, huwag ka kasi magaslaw.
Oh.
Ihahatid ka nga.
Ihatid na nga.
Eh, mas mabilis. Ihahatid o yung maglalakad ka dyan.
Maglalakad.
Mag-kotse, siyempre.
Oo.
Oh, tinan mo, magpasalamat ka sa amin.
Salamat, mga tropa tunay.
Oh.
Naka-aircon ka pa nga eh. Tunay.
Aircon ka pa. Tibay mo naman.
Tunay.
Tunay.
Tunay ka dyan.
Kung alam mo, allergy ka dyan eh.
Kago.
Oo nga, alam mo namang hindi ka sanay sa aircon.
Pag ayo, yung mga, yung mga yun, tinatawagan lang ako pag pangkumpleto.
Ha?
Apat lang daw sila, may dumating daw doon tayo.
Ba't ako magsiselo? Sinatawag ba yun pag may dayo?
Yun.
Yun! Aray, aray, aray.
Yun!
Doon, doon, doon.
Saan?
Diyan, diyan.
Saan dyan?
Kakanan.
Kakanan dyan?
Sige, sa court lang natin.
Sa court na Imperial.
Oo.
Ah, sige, tin puno doon.
Mapuno dun eh. Wala yung naman naman.
Diretso mo, Kuya Bong.
Sige, diretso mo na, Kuya Bong.
Diretso mo. Kulang kami.
Uy, nahantay ako.
Kulang kami.
Kaya ba kailangan mo yung mga pinto?
Pangkumpleto.
Ayan, nakalak na.
Yung sila, ano, nag-aantay doon. Sila Padya. Ayan o, yun yung court oh.
<laughs> Saan yung court?
Ayan o, doon.
Ah, ala nga.
Gatorade para malakas ka sa...
Uh, bibili namin Gatorade.
Para malakas ka sa laro.
Saka, oh.
Tsaka kulang din kami isa, apat lang din kami.
Oh, oh, lima kami. Si Kuya Bong, eh, alam mo naman pag uh, injuryhin na.
Dins.
Tukting yun.
Dins, lagay mo.
Basta sumama ka lang kasi, babalik ka namin dyan.
Magbobole.
Oo.
Ano oras pa?
Basta kasi.
Maaga pa, Bert!
So, ito tayo ngayon sa may Paps. Sa Bantog, no? Kuya Bong, no?
Oh, Bantog Branch.
Bantog, Branch. Bantog Branch. May bago silang bukas dito. Tara na, baba to.
Wala namang court dito.
Ba, ba, bababa nga, bumaba na tayo.
Tanga. Puro ka kasi court ha. Putay na mo. Puro ka court ha.
Puro ka kasi bola.
Baba, ayan, magbola ka sa loob niyan. Baba, baba.
Hindi ka pa.
Baba. Ang dumi mo ha.
Tara, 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 tara.
Katumi mo ha.
Baba na, baba. Tignan mo kasi, lahat nakaporma. Hey, tingnan sa'yo. Tingnan mo, tingnan mo sa'yo. Hey, hey. Hey!
Varsity! Hindi mo kaya ako pinagbihis.
Varsity, varsity.
Ha?
Hindi mo lang pinagbihis!
Bay, baka di ka na mag-base, matagal ka eh. Eh, tinama ka na namin, eh, no, bago.
Tanga, may ring dyan. Mag-shoot ka dyan. <laughs>
Yay! Tara! Halika na, sa loob!
Ayoko, dito na lang ako. Bakit di ka na kasi sa loob?
Sumama ka na.
Hindi mo kasi ako pinagbihis.
Dali ka na.
Halika na! Bilisan mo na!
Hindi man lang nakakuha ng maayos ang tsinelas doon.
Bahala ka dyan! Halika na! Maayos na tsinelas, maayos na yan! Halika na! Confident ka na lang! Bilisan mo na!
Yasa kaya. Yasa kaya.
Bilisan ka na!
Kaya, bako dahil niya.
Bilis na!
Yasa kaya.
Sige na!
Mauna kayo!
Halika na.
Sige na!
Mauna nga kayo!
Bilis na, bilis! Baso na yan, baso na!
Ay, pumasok ko.
Welcome, sir. Hindi mo bola.
Magbobol ba to?
Chinelas.
Sinakay-sakay niyo ako agad eh.
Sa gilid lang.
Magpanggap ka muna ng dahon dyan.
Bilis, sinobis.
Salamat.
Sa gilid lang.
Nagpanggap ng puno ah.
Darating siya, ano? Hindi ka kasi nag-base eh.
Hindi nagbihis, magbobola nga ako. Sinama sa amin.
May merienda daw doon, no, Bert?
Sinama sa amin yung magbobola nga.
Cute to.
Sige na, bubulo ko kayo.
Opening.
Mukha, mga yung mga tao dito mukha mukhang professional.
Opening ng bago nilang
Huwag baka madumihan.
Opening ng bago nilang branch.
Baka madumihan eh.
Dito. Di ba opening ng bago nilang branch? In-invite lang tao, tayo. Ano ba tong hayop na to? <laughs>
Sira mo yung steering eh.
Ang bola lang yan eh.
Saan ba sila?
Sira, wasak kayo.
Saan ba? Pakita mo.
Sino makita mo kasi?
Saan ba kasi WhatsApp mo?
Ganyan yung mga, ganyan yung mga manggugupit yung taga forty lang.
Dito, boy. Maganda magupit yung mga dito.
Dito, boss.
Hindi eh.
Hindi ka papakuin dyan, oh.
Tara mo, sanay dito.
Sanay ka ba rito? Puro ka barber yata eh.
Nangangatog na nga sa lamin ko.
Ayop kasi na yan. Magbobola nga eh.
Jersey pa oh. Oh, ba't yan iyaw? Isang tao. Mga disente.
Ito, Vicente eh.
Si Vicente, si Sisante.
<laughs> Sante.
Wala na akong trabaho.
Tignan mo naman to. Uy. Uy. Huwag mo ibalon dito yan.
Hmm.
Uy.
Uy, Bert, kumuha ko na.
Ano niyo, magmumukha niyo pa ako. Mukha na akong kawawa eh.
Ako daw ng ano, Gatorade.
Balik niya.
Gatorade pa daw.
Ang cute ng bata, gugupitan. Cute na tayo. Kagalo ko mo, ano, sinama niyo si Bert, ganyan.
Wala ka ano dyan.
Uy, ano? Uy, nanlilibang ka lang. Nanlilibang.
Gagi.
Uy.
Kuya, kuya.
Ay, ito po.
Ay.
Uy, Bert, kuya, pawalis nga daw po ng ano.
Kuya, pawalis nga po ng mga buhok.
Pawalis po.
Hindi ako tatrabaho dito. Sama-sama sa'yo, hindi mo lang pinagbihis.
Pagkakataon mo na.
Oo.
Malay mo, makahanap ka trabaho.
Uy, mukha ko nga, gina, magwalis ka na, magpasikat ka.
Para hindi ka na I T.
Mga kaka tagakain na ng buhok, gano'n.
Hindi.
Kakain ng buhok?
Di ba, opening ngayon?
Oo.
Mamaya, Bert, magpapaagaw ng barya. Makaka-box out ka rin.
Bert, nakakataon mo na yan, Bert.
Pareho.
Pagkakataon mo na yan, Bert.
Nakikiagaw. Uy, nakunwari pa nakikiagaw.
Ay, nagawa
Ayaw pa makiagaw eh. Oh. Ayun, ayaw pa makiagaw eh. Oh.
Sure ka? Yan.
Sure ka dyan.
Nasa bulsa na niyan.
Kapag bola, ayaw bumax out.
Ay.
Oo.
Ice tubig.
Una pa siya dun.
Parang gusto ni Bert maki makigupit.
Nakikipalak. Nakikipalak. Tayo pupunta, boy. Uy.
Lokal na yan. Payag na siya.
Ay, ay, ay.
Nangahawi pa.
Ha?
Nangahawi pa.
Para, para, Bert. Oh, babalik ka.
Tao.
Ang daming tao. Ganyan.
Hindi na. Tingnan ko.
Kuha na daw pagkain. <laughs> Uy, ba't nasa dulo ka pa?
Lamon nga sa office.
Uy, pa.
Madumi.
Kadusin siya lang yung naka-jersey rito.
Ano mo kasi yung tinanong?
<laughs> Hindi kami mga kasama.
Ha? Uh,
Wala pa yan. Pag si dati niya pa iba.
Ha?
Kasi, ano ba bola yung tao, dinala-dala mo dito.
puro bola, puro bola. Di.
Tapos tatawa ka ng tatawa.
Ako din, Bert.
Ha? Mauna ka na kumuha ron. Sige.
Kuhaan mo na ako, nakakaya nga.
Hindi ka namin kukunan.
Sasandok ka parang ano, tricycle driver.
Ay, sige, driver.
Sino ba eh kaya? Nakashort lang.
Parang napadaan lang, oh.
Boss, liga, boss. Doon po yung pila. Hindi po rito.
Ay, pink pa yun.
Kunan mo ko mamaya.
Boss, ha?
Kunan mo ko mamaya.
Ay, hindi ah.
Sabi, boss, hindi po dito yung toda.
Kanya-kanya ko yan.
Boss, pakialis nga ba tricycle sa baba?
O tara, kain tayo. Kuha tayo.
Ay, bahala ka dyan.
Sumama ka dyan. Mainggit ka. Sumama ka na, halika na. Sumunod ka na. <laughs>
Hindi mo lang ka anong nakaraan si Vince, dila mo damit. Ako hindi mo lang dila ng damit.
Halika na. Halika na. Hindi ka namin kukunin. Pumila ka rito. Pumila ka na. Dito ka mauna. Uy, huwag ka.
Wala si Keiko ah.
Uy.
Nauna pa. Nauna pa.
Wow. <laughs> Lakas. Etong si Dusing. <laughs> Si Dusing. Pa-jersey? O ano? Wow.
Ba, hindi naman kasi dito destinasyon ko.
Saan?
Dinala-dala mo ako dito.
Dito mo, ba, da, magbobola ka lang. Ayun, nauna na yung pagkain mo, pre. Oh, sanga.
Dito na lang.
Ah, <laughs> ayos eh.
Dito na.
Oh. Nako, kain kargador ah.
Hindi na.
Oh. <laughs> Kumakain kargador din. <laughs> Grabe kinuha niya. Uy. <laughs> Pinaplat mo. Uy, tama na, tama na, tama na, tama na. Tama. Boy. <laughs> Tignan mo kasi, boy. <laughs> Uy.
Hindi nyo alam to, ano? Hindi kasi kayo sanay sa ganito eh.
Halata.
Mga tour.
Ayaw pa, ayaw pa sumama. Tingnan naman may kinuha.
Oh, ang pangkargador mo. Bensin na nyo. Okay.
Mhm.
Naka, oy.
Wala naman.
Tingnan mo. Mas, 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 tsaka mas nakabihis pa sa kanya yung waiter.
Parang may sinama natin.
Diba?
Mas parang mas nakabis pa doon eh.
Diba? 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 Diba?
Oh, ay sige.
Magganyan, magganyan kayo sa may basketball court. Sino mo attack?
Mm. Sabi-sabi.
Retire na ako.
Sisig point. Busog, ano? Boy, ulit na.
Ayaw pa, ayaw pa. Ayaw pa sumama.
Tayo pa sumama. Location.
Bantog Brad.
Yun. Pantog ba?
Katabi ng frozen cheesecake.